Giyaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyon nga magpatuman og mandated price ceiling sa bugas sa tibok Pilipinas tungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa matag kilo sa bugas sa mga merkado. Subay sa Executive Order Number no. 39 nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na kalatid nga dili na angayang mulapas sa 41 pesos ang presyo kada kilo sa regular milled rice samtang anaa sa 45 pesos matag kilo ang mandated price cap alang sa soiled milled rice. Pinaagin ini, masiguro nga makatarunganun na ang presyo sa bugas luyo sa gikabalak-an nga pagtaas sa retail price ni ini sa mga merkado sa nasud. Usa sa mga nakitang rason sa mga rice vendor nga hinungdan sa pagsaka sa presyo sa matag kilo sa bugas ang nihit o limitado nga supply mapa local o imported rice. Tungod kay lean month kung nihit ang supply sa humay o dili panahon sa ting bisan Bisa ng iladong rice granary sama sa banay-banay sa Davorental, walay supply sa bugas. Pero ning milabing mga adlaw na kubrihan sa Bureau of Customs kon BOC ang libu-libu ng mga sinakong bugas na minilyon ang kantidad na gipangtaguan sa mga warehouse kon bodega dito sa Bulacan sa Kauluhan. Subay kini sa kamanduan ni Marcos Jr. sa BOC na ipang raid ang mga bodega, bato crisis smugglers o mga hoarders. Gitahasan ni Pangulong Marcos Jr. ang Department of Agriculture o Department of Industry sa istiktong pagmonitor o implementasyon sa nisgutang kamanduan. Inabagan sa Department of the Interior and Local Government government di DILG. Sa Davao City, dilim mo ubos sa 50 pesos ang matag kilo sa bugas sa mga nagunang merkado sa syudad magikabala ka na sa mga konsumante. Epektibo ang direktiba ang to dili kini on ni Pangulong Marcos Jr. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, Stay Safe!